Hello. Hello, welcome to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta ang inyong mga energies? Cancer? Kamusta, kamusta? Maraming maraming salamat nga po wala sa mga patuloy na sumusuporta, sa mga nagla-like at mga nagko-comment at sa mga bagong subscriber. Maraming maraming salamat po. Lubos ang aking pasasalamat sa inyo dahil nabibigyan niyo ng konting minuto ko ang panonood ng mga videos, ng mga gabay. Maraming maraming salamat po. Sa mga cross-watcher, maraming maraming salamat po. At sa mga bago, welcome po kayo dito. So, titignan po natin kung anong energies ng mga Cancer. General, general reading ito. Pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano akma para sa inyo at ibang hindi ay ipabaya po natin sa iba. So, simulan na natin ang energy ng mga Cancer. <clears throat> So, Cancer, no? Ang ganda ng ano nyo. Ang ganda ng card nyo. So, pagdating October is ang saya, happiness. Siguro, kaya, kaya siguro kayo masaya, no? Siguro na-achieve nyo na yung mga goals nyo, yung mga pangarap ninyo. Masaya kayo sa pamilya nyo, or if wala, siguro masaya kayo sa sarili nyo, sa self nyo, dahil may nakaka-, naka-, na-achieve kayo. Kaya napaka, uh, masyado nyong, masyado kayong happiness at nag, nagkakaroon kayo ng emotional, no? Pagdating ng November, masyado kayo emotional. Kasi ano na to, nagkaroon kayo ng happiness eh, no? So, hindi talaga maiiwasan niya pagdating ng emo, pagdating ng November na nagkaroon ka ng emotional kasi kumbaga tears of joy to. Kumbaga, napagtagumpayan mo kaya ka naging masaya. Napagtump-, napag, napagtagumpayan mo yung mga pinapangarap mo. Ito oh, success pagdating ng December. Success ka talaga. Number four is, number four is stability. Kaya lahat, Cancer, nasa iyo. Success, emotional, naging suc-, nagkaroon ka ng success kasi as napaka dahil sa pagiging siguro naging matyaga ka, naging mat-, nag-, naging masipag ka, nagkaroon ka ng determinado dito. Kaya masyado ka emotion sa mga na-achieve mo, mga pangarap mo. Pero kailangan mo ring proteksyonan ng sarili mo, ah. Hindi lahat. Hindi lahat ay laging masaya. Be, i-balance nyo po. So, tingnan natin, no? Tingnan natin ang happiness. October. Talaga naman, happiness talaga to. Cancer. Kaya kaya masaya, no? Your abundance, success, stability.
Talaga naman, grabe. Kaperahan. Nananagana. Sunod-sunod ang blessing. So, dito no, Cancer. Kaya pala po kayo masayang masaya. Stability. You're the Empress. Kasaganahan po to. Or ang ilan sa inyo ay siguro meron kayong ano no, meron kayong negosyo na farm or mga gulay, mga halaman. Meron kayong mga ano, business na ganon, no? Kaya uh, ang dami niya sigurong, ang dami niya sigurong benta. Ang dami niyong nabebenta. Cancer. Talagang stable, stability ang inyong pera. Mas lalo niyo pang dinadagdagan, dinagda-, dinadagdagan yung mga investment nyo, yung mga negosyo nyo. Gusto nyo lalo tong mas malawak at mas magkaroon pa ng expansion. Siguro magdadagdag pa kayo dito ng negosyo nyo, no? Cancer. Kaya ano, kaya ang saya-saya nyo eh. Dahil napapagtagumpayan nyo yung mga plano nyo. Kaya lahat ng mga ninanais nyo, yung, yung makabili ng, makabiling mamahaling bag, makabili ng sasakyan, makabili ng, ng mga gadget na gusto nyo, nakukuha nyo. Dahil Dahil masyado kayong ano, success, successful, stability. Magaling kayo magpaikot ng pera na yung may mga negosyo po, no? Ang galing nyo siguro mag-, magpaikot ng pera nyo kasi napaka ano nyo dito eh, napaka talino, napaka iba kayo mag-isip. Talagang determinado kayo doon sa gagawin nyong, sa gagawin nyong negosyo na sisimulan nyo. Or sa mga negosyo nyo na nasimulan nyo na, meron kayong ano, meron kang sinusunod or meron kang sinusundan. Dahil mm, matalino po kayo eh. Wow. Success. So, October is abundance, stability, and happiness. So, tignan pa natin na pagdating ng November. Siguro yan ang passion nyo, no? Cancer, ang passion nyo yung mahilig kayo sa nature. Siguro meron kayong mga may palayan, may mga gulayan. Kaya pag, pag oras na ng anihan, alam nyo na ang gagawin nyo sa pera nyo. No? Ang ilan sa inyo, talagang napakasipag. So, tignan pa natin pagdating ng November. So, ano no, Cancer.
Pagdating ng November, napaka-emotional nyo po. And combined na to ng positive and negative energy. Masyado kayo nag-i-emotion dahil nga yan, na-achieve nyo na yung mga, na-achieve nyo yung mga pinaghirapan ninyo, na tinanim ninyo, na nakakamtam nyo na, at mas lalo nyo pa itong ine-explore kung paano pa mapapalaguin. Kaya pagdating ng November, no, may mga ilan na tao na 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 siguro nagagalit, nagagalit sa inyo or sumasama yung loob kasi yung attention na kailangan nila, siguro ano, meron silang mga hinanaing na gusto nilang maging, may mga hinanaing sa inyo na gusto nilang siguro kung sa negosyo natin to iaano, siguro meron silang mga complain na kailangan ituwid, or baka meron may, may konting mali na pinapatakbo, kaya nagkakaroon dito ng complaint. At, at siguro ikaw or yung yung mga tauhan mo may mga mm, may mga guilt or may mga confession sila. Kaya siguro ikaw na ang unawa, ikaw na ang unawa dito para kausapin sila at maging maayos ng problema na to. Kaya mm, kailangan magkaroon dito ng maayos na pag-uusap para para hindi ano, hindi magkaroon ng miscommunication kasi may mga tao, may mga tauhan ka or may mga tao sa paligid mo na yung iba hindi totoo, yung iba hindi. Kaya nagag kaya may times na nagagalit sila. Kaya naghahanap sila ng mga ng proof kung kailangan bang gawin yun.
Sa nakikita ko naman, ano eh, mapapag-usapan nyo to. Yung mga hinanaing ng mga tao, ng mga tao sa paligid mo or tauhan mo. Kasi ikaw na mismo dito ang, ang, ang mismong kikilos para kausa-, kausapin sila para hindi na lumaki yung ganitong hindi magandang communication sa bawat isa. Kaya yung iba, kaya ka siguro nalulungkot. Kasi as ano po kayo eh, napakaswerte nyo po kasi successful na kayo. Kaya siguro may mga tao sa paligid mo na yung iba nga hindi totoo, pero yung iba naman totoo. Kaya yung iba rin nagagalit. Kaya ikaw na mismo dito ang gagawa ng paraan para maging maayos yung communication nyo. Kaya siguro, kaya siguro emotional, no? Emotion, nagkaroon kayo dito ng emotion pagdating ng November. Pero mapagtatagumpayan mo to. Kayo pa, napakatalino nyo po. Kaya magtatagumpay ka dito, magsasuccessful ka pagdating ng December. So tingnan natin kung ano sasabihin.
So, Cancer, no? Pagdating ng December, successful. Napagtagumpayan mo to yung, yung nagkaroon ka ng emotional, emotional, emotion nung November. Napagtagumpayan mo to kasi, di ba, tulad ng sabi ko sa'yo kanina, ikaw na mismo ang gagawa ng paraan para masolusyonan ang problema na to. Ikaw na ang aalis, ikaw na ang magle-let go para hindi para hindi magkaroon ng ganito, miscommunication. Ikaw na lang gagawa ng paraan. At dahil dyan sa paggawa mo ng paraan at inaksyonan mo at gusto mo munang i-relax ang isip, ang isip mo at ang katawan mo, gusto mo munang mamahinga dahil nga dito sa problema mong napagdaanan. Kaya gusto mo nang, kasi ano eh, mahal mo rin ang sarili mo, inaalagaan mo yung sarili mo, ayaw mong magpa-apekto sa mga bagay-bagay na hindi naman, hindi naman nakakatulong sa sarili mo. Kaya gusto mo nang i-relax ang isip mo at, at dahil dyan sa gusto mo nang i-relax at gusto mo nang mamahinga at gusto mo nang mahalin ang sarili mo, mapagtatagumpayan mo to dahil dahil marami ka pang gustong gawin sa sarili mo at sa mga pangarap mo. Kahit, kahit medyo may konting problema na dumaan, kayang-kaya mo to. Magiging masaya ka pa nga dito at the end of the day dahil maayos mo yung problema. No? Ma- napakasipag nyo rin po kasi talagang talagang ini-explore nyo kung paano nyo pa ito mapapagtagumpayan. Kahit maba, kahit nga yon, kahit, kahit alam mo sa sarili mo na um, hindi ganun kabilis yung gagawin mong solusyon sa problema mo, pero mapagtatagumpayan mo to. Dahil Inino mo to eh, inayos mo talaga ng mabuti yung problema mo. Kaya nga nandito si ano, si protection. Proteksyonan mo rin ang sarili mo. Proteksyonan mo yung mga bagay-bagay na kung ano ang meron ka. Proteksyonan mo yung isip mo, yung katawan mo, yung pera mo, yung negosyo mo, yung meron sa'yo na inalagaan mo at napagtagumpayan mo, proteksyonan mo. So, Cancer, yan muna sa ngayon. Thank you. Thank you for watching and God bless.